Si Yoshihiro Togashi ay isang malaking tagahanga ng mga kababalaghan at katatakutan. Natutuwa siyang manood ng mga pelikulang multo at zombie at itinuturing niyang paborito ang pelikulang Joyurei at Dawn of the Dead. Maraming tagahanga ang nagsasabing si Yoshihiro Togashi ay kayang maging mahusay na horror mangaka. Paminsan-minsan ay lumalala ang pagsasalaysay niya sa Hunter x Hunter sa ilang madilim na pagkakasunod-sunod, marahas na eksena at maging psychological na katatakutan. Minsan na din niyang ginawang reference ang likha ng Junji Ito sa kanyang mga gawa. Kaya naman sa Halloween special ng ating video ngayon ay tunghayan natin ang isa sa mga nakakapangilabot na istorya ng Junji Ito Collection. Ang kwento na may pamagat na Tomie ang Larawan. Nagsisimula sa isang estudyanteng nagngangalang Tsukiko, isang miyembro ng photography club na madalas na kumukuha ng mga larawan ng mga gwapong lalaki at ipinagbibili ang mga ito sa mataas na presyo sa mga babaeng may lihim na pagtingin sa kanila. Nang dumaan ang gwapong si Yamazaki, hindi niya napigilang kuhaan ito ng litrato na nagpapahayag na ito ay libreng serbisyo. Sa sandaling iyon, napansin niya si Tomie, isang bagong estudyanteng transferee at miyembro ng Discipline Committee na nasaksihan ang buong pangyayari. Kinabukasan, nang magbenta si Tsukiko ng litrato sa mataas na halaga sa isang babae, dumating si Tomie kasama ang kanyang dalawang tagasunod. Kinumpiska nila ang litrato at binalaan si Tsukiko na huwag siyang isusumbong sa guro. Galit ngunit walang magawa, kinailangan ni Tsukiko na tanggapin ang pagkatalo. Sa sumunod na araw, lumapit si Yamazaki sa kanya. Nag-aalok na kuhaan niya ng mga larawan si Tomie at hindi kayang tanggihan ang gwapong lalaki. Nagtago si Tsukiko at nakuhaan ng mga magagandang larawan si Tomie ng lihim. Subalit nahuli siya ni Tomie na ginagawa ito. Sa halip na magalit, nagposing pa si Tomie sa kamera. Inutusan niya si Tsukiko na ikalat ang mga larawan sa buong paaralan, marahil dahil sa kanyang kumpiyansa sa kanyang angking kagandahan. Habang kinukuhanan ni Tsukiko ng larawan si Tomie, bigla na lang sumulpot ang isang guro at silang dalawa ay nahuli sa kasalanan. Pinagsasabihan ng guro si Tsukiko dahil sa paggamit ng photography club para kumita ng pera. Walang takot na ipinahayag ni Tsukiko na aalis siya sa club. Pagbalik sa bahay, idinevelop ni Tsukiko ang mga larawan ni Tomie at nagulat siya nang makita na bawat imahe ay nagpapakita ng isang nakakatakot na mukha na tila ba may bumabaluktot mula sa orihinal na mukha nito. Natakot ngunit determinado si Tsukiko para maghiganti kay Tomie at ikinalat niya ang mga larawang ito sa buong paaralan base na din sa utos ni Tomie sa kanya. Nang makita ng lahat ang mga larawan, bigla namang nag-iba ang ekspresyon ni Tomie. Matapos nito, Binalaan ni Yamazaki si Tsukiko na magtago dahil puno ng galit si Tommy at may balak siyang saktan kasama ng kanyang mga tagasunod. Nagtago si Tsukiko sa isang madilim na kwarto at nalinlang ni Yamazaki na inilihis ang mga tagasunod ni Tommy. Bigla na lang inatake ni Yamazaki si Tsukiko mula sa likod na may hangaring saktan si Tsukiko para kay Tommy. Nabunyag na maging si Yamazaki ay nakokontrol din ni Tommy. Sa gitna ng kanilang pagtatalo, nasabuyan si Yamazaki ng isang anti-hormone sa mukha at ito ay naging tulay para makatakas si Tsukiko pabalik sa kanyang bahay. Sa kanyang gulat, may 2 oras pa ay dumalaw si Tommy. Ipinahayag nito na hindi niya kilala si Yamazaki at wala siyang ipinag-utos na saktan si Tsukiko. Nag-apologize si Tommy at inilahad na ang pagdating ng guro habang kinukuha ang mga larawan ay aksidente lamang at wala itong kinalaman. Napansin ni Tommy ang mga larawan ng mga gawaing arkitektura sa pader at binanggit na isinilang siya sa Pransya, nakatira siya sa isang bahay na gawa ni Gaudi sa Barcelona, Espanya, bago siya lumipat at may karanasan pa siya ng pagkikita kay Picasso doon. Iniimbita niya si Tsukiko sa kanilang bahay, ngunit nilait ito ni Tsukiko. Tinatawag na peking halimaw at inakusahan na ang mga larawan ay nagpapakita ng totoong mukha ni Tommy. Nasaktan si Tommy sa mga sinabi ni Tsukiko. Nagpakita ng nakakatakot na ekspresyon si Tommy at hinawakan ang kanyang ulo na nakakaramdam ng labis na sakit na may isang mata na sumisilip. Nang marinig ang ingay, pumasok ang mga tagasunod ni Tommy at sa panahon na iyon may bago ng nakakadiring mukha si Tommy. Inuutos niya sa kanila na putulin at sunugin ang nakakadiring mukha na tumutubo sa gilid ng kanyang ulo. Sumunod sila ngunit hindi inaasahan na putol na nila ng husto ang ulo ni Tommy. Sumigaw ang nakakakilabot na mukha na parang galing sa kailaliman ng lupa ang boses nito at inuutos sa kanila na sunugin ang ibang mukha. Pagkatapos ay nahimatay si Tsukiko sa kaganapang iyon. Kinuha ng mga tagasunod ni Tommy ang ulo nito, ngunit bigla namang bumangon ang katawan na walang ulo at may bagong nakakadiring muka na lumalabas mula sa leeg. Sumisigaw ang nilalang, binuksan ang pinto at tumakbo palabas. Iniwan ang bahay ng babaeng si Tsukiko. Iniisip ni Tsukiko na panaginip lamang ang lahat ng pangyayari at nagdesisyon siyang maglinis. At dito na natatapos ang istorya. Si Tommy ay nagtataglay ng isang supernatural na kakayahan upang makaakit ng mga lalaki ng labis-labis na nahuhumaling sa kanya. Handang gawin ang lahat upang makuha ang kanyang pabor. Sila ay hinihimok sa kabaliwan sa pamamagitan ng kanyang hindi mapaglabanang alindog. Sabik na sumusunod sa kanyang bawat pagnanais, tinatrato ni Tommy ang mga taong ito na umiibig na parang sila ang pinakamahalagang pera sa mundo. Ang pangwakas na pagpapakita ng nakakatawang pagsamba na ito ay ang pagpilit na putulin ang kanyang katawan sa mga pira-piraso kung saan umuusbong ang bagong Tomie. Ang tanging paraan upang puksain ang mga kasuklam-suklam na ito ay sa pamamagitan ng pagsunog, ngunit si Tomie na mukhang perpekto sa personal ay nabubunyag ng kanyang tunay na kalikasan kapag nakukuhanan ng larawan. Sa partikular na episode na ito, nananatiling hindi alam ni Tomie ang mga kahihinatnan na maaaring idulot ng kanyang mga larawan na humahantong sa kanya upang pahintulutan ang pagkuha ng litrato ni Tsukiko. Sa ilalim ng enchantment ni Tomie, ang mga individual tulad ni Taichi, Kimata at maging si Yamasaki ay naging handang gumawa ng sukdulang paraan upang alisin ang sinumang lumalabag sa kanyang kabanalan sa mga utos ni Tomie. Nakikita ni Tsukiko si Tomie bilang isang pathological na sinungaling at isang manipulative na psychopath. Ang pagiging iba sa tao ni Tomie ay higit pa sa kanyang kakayahan muling buuin ang kanyang ulo pagkatapos itong maputol. Gayunpaman, napakasensitibo niya tungkol sa kakatwang katangiang ito at makikita ang pagiging sensitibong ito kapag may humarap sa kanya tungkol sa kanyang tunay na ugali. Habang tumatakas siya sa apartment kasama ang kanyang bagong umuunlad na ulo, si Tsukiko ay naiwan sa kawalan ng katiyakan kung totoo ang mga pangyayari. Hindi kailanman tinukoy kung makakatagpo niyang muli ang halimaw dahil si Tomie ay patuloy na muling lumilitaw sa mga bagong